Ichigo Kurosaki, inactivate na ang bagong form ng kanyang ban-kai. Sapat na nga ba ito upang matalo si Yhwach? Ang i-recap nga natin ngayon ay Bleach Chapter 678. Last chapter nga ay nireveal ni Yhwach na kaya niyang makita ang lahat ng posibleng mangyari sa hinaharap gamit ang kapangyarihan ng kanyang Almighty. Wala naman nagawa si Ichigo laban kay Yhwach kahit pa nag-transform na ito sa kanyang hollow form. Ngunit bago nga matapos ang chapter ay ipinakita na inactivate ni Ichigo ang kanyang ban-kai. Bago tayo magsimula ay huwag mong kalimutang mag-follow sa ating Facebook page at mag-subscribe sa ating YouTube channel. Malapit na tayong maka 100 subscriber sa ating YouTube at dahil nga ito sa inyong walang sawang suporta. Maraming salamat sa pag-share at pag-like sa ating mga videos. Ano pang hinihintay natin? Nagsimula ang chapter habang sinasabi ni Ichigo na alam niya ang pakiramdam ng taong nawalan na ng pag-asa sapagkat ilang beses na niyang naranasan ito. Naalala ni Ichigo ang lahat ng hirap na kanyang pinagdaanan pati na rin ang sandaling namatay ang kanyang ina. Pagkatapos ay sumigaw si Ichigo at sinabing nagawa niyang malagpasan ang lahat ng iyon. Ipinakitang ipinagdikit niya ang kanyang dalawang espada at itinaas ang mga ito pagkatapos ay sumigaw siya ng ban-kai. Nabalot ng napakalaking pagsabog si Ichigo pagkatapos ay ipinakita na ang bagong form ng kanyang ban-kai na tinawag niyang Tensei Zangetsu. Ngunit bago pa man niya ito magamit laban kay Yhwach ay biglang ipinakitang nahati ang kanyang ban-kai. Di makapaniwala si Ichigo sa bilis ng pangyayari. Tinignan niya si Yhwach at nakita niyang hawak na nito ang kalahating piraso ng kanyang ban-kai. Hindi lubos maisip ni Ichigo kung paano nagawa ni Yhwachang masira ang kanyang ban-kai sapagkat hindi naman niya ito nakitang umalis sa kanyang kinatatayuan o kaya naman ay gumamit ng kanyang Reiatsu. Sinabi naman ni Yhwach na huwag matakot si Ichigo sapagkat ginawa lamang niya ang nararapat sapagkat alam niya na ang lakas ng ban-kai ni Ichigo ay magiging napakadelikado para sa kanya. Kaya naman para makasigurado ay binura niya ito sa hinaharap. At tulad nga ng kanyang unang sinabi ay hindi na niya bibigyan pa si Ichigo ng pagkakataon. Hanggang sa ipinakita na biglang hawak na ni Yhwach ang sungay ni Ichigo. Mabilis niya itong ibinato kay Ichigo ngunit ipinakita naman na nagawa itong mas alag ni Ichigo gamit ang kanyang espada. Subalit bigla namang lumitaw si Yhwach sa likod ni Ichigo at inatake ito. Tumalsik si Ichigo ngunit ipinakita naman na agad rin itong nakatayo. Hindi pa man tuluyang nakakatayo ay bigla na namang umatake si Yhwach at nahiwa nito si Ichigo sa kanyang tagiliran. Napaluhod si Ichigo at ipinakitang muli na namang umatake si Yhwach. Nagawa itong mas alag ni Orihime gamit ang kapangyarihan ng kanyang Santen Kesshun. Ngunit nung akala nga ni Ichigo na nagawa siyang protektahan ni Orihime ay ipinakitang bigla itong nagtamo ng pinsala sa kanyang dibdib.
Hindi naman makapaniwala si Orihime kung paano nagtamo ng sugat si Ichigo sapagkat nakakasigurado siya na nagawa niyang mapigilan ang espada ni Yhwach. Ipinakita naman na tumalsik si Ichigo dahil sa natamo nitong pinsala. Lumakad papalapit si Yhwach habang tinatanong nito kay Ichigo kung hindi ba ito nagtataka kung paanong nagagawa niyang maglagay ng mga patibong sa mga lugar na tinatapakan nito. Kung ang kakayahan lamang ng kanyang Almighty ay makita ang hinaharap. Sinabi pa niya na malamang ay mayroon ng ideya si Ichigo sa mga nangyayari. Sapagkat ang kanyang Almighty ay hindi lamang kayang makita ang hinaharap. May kakayahan din ang Almighty na baguhin ito ayon sa kagustuhan ni Yhwach. Pagkatapos ay sinabi niya kay Ichigo na anuman ang mangyari ay huwag pa rin itong mawawalan ng pag-asa. Kung nagustuhan mo ang recap na ito ay huwag mong kalimutan na i-like ang video na ito at mag-subscribe para mapanood mo ang kasunod.